Magandang gabi po sa ating mga tagapakinig. Ngayong gabi, isang kwento mula sa ating subscriber sa isang liblib na barangay sa Capiz. Isang kwento ng gabi ng takot. At kung paano nila napuksa ang isang nilalang na tinatawag nating aswang. Noong gabing yon, malakas ang hampas ng hangin at may patak ng ulan na tila nanunukso sa bubong ng kanilang bahay. Tahimik ang paligid, maliban sa mga kuliglig at palaka na tila nakikisabay sa himig ng dilim. Pasado alas dos ng madaling araw, biglang nag-ingay ang kanilang mga manok. Akala ng ating sender, baka ahas na naman. Kaya dahan-dahan siyang bumangon papunta sa bintana. Pero bago pa siya makalapit, may narinig siyang kakaibang tunog. Mahina, pero malinaw. Pakpak na mabagal na kumakalampag sa bubong nila. Nang sumilip siya, wala siyang nakita. Pero sa gilid ng kanyang mata, may aninong dumaan. Mabilis, mababa ang postura, at nakayuko, na para bang ayaw magpakilala. Bumalik siya sa kama, pero ilang minuto lang, isang mahina, pero puno ng takot na ungol ang narinig niya mula sa kabilang silid. Agad siyang nagtungo roon at bumungad sa kanya ang kanyang pinsan. Namumutla, pawis na pawis, at tila nahihirapang huminga. Habang natutulog daw siya, pakiramdam niya ay may mabigat na nakadagan sa kanyang dibdib. Hindi siya makagalaw, hindi makasigaw. At nang iminulat niya ang kanyang mata, nakita niya ang isang matandang babae. Nakalugay ang mahabang buhok, mapupulang mata na tila nagliliyab, at mahahabang kuko na kumikislap sa liwanag ng buwan. Dahan-dahan itong yumuko, palapit ng palapit ang mukha, na tila inaamoy siya. Ramdam niya ang malamig nitong hininga at ang ngisi na parang nang-aasar. Kinabukasan, agad nilang ikinwento sa mga matatanda ang nangyari. At dito nila nalaman, matagal na raw pinagbibintangan ang matandang iyon na isang aswang. Kaya paghahanda ang ginawa nila, bawang sa bintana, asin sa pasukan, buntot pagi sa tabi ng mga bantay. At pagsapit ng hating gabi, muling nag-ingay ang mga manok. Sa liwanag ng buwan, nakakita sila ng aninong gumagalaw sa paligid ng bahay. Isang matandang babae. Pero kakaiba na ang anyo. Mahaba ang dila, matutulis ang kuko, at mata na kumikislap, parang mata ng pusa. Biglang tumalon ito sa bubong at sumubok pumasok sa bintana. Pero nang tamaan ang kamay nito sa asin, napaatras ito at napasigaw ng matinis. Isang lalaki ang sumugod at tinamaan ng buntot pagi ang braso ng nilalang. Parang nasunog ito sa sakit. Mabilis na umatras at tumakbo papunta sa kakahuyan. Kinabukasan, wala na ang matandang iyon sa barangay. At simula noon, hindi na sila muling ginalaw ng aswang. Pero sa tuwing mag-iingay ang kanilang mga manok sa hating gabi, muling bumabalik ang kaba sa kanilang dibdib. Kinabukasan, may nakakita sa matandang yon sa may sapa, nanghihina at hindi na makalakad ng maayos. Ayon sa isang albularyo, kapag nasugatan ng buntot pagi ang ganitong nilalang, mawawalan ito ng lakas at hindi na makakapagbalik sa dating anyo. Ilang araw lang ang lumipas, napabalita na namatay ito. Pero ayon sa mga matatanda, kahit mamatay ang katawan ng aswang, maaaring lumipat ang kanyang kaluluwa sa susunod na henerasyon. At diyan nagtatapos ang nakakatakot na karanasan mula sa ating subscriber sa Capiz. Maraming salamat sa iyo, kaibigan, sa pagbabahagi ng iyong kwento at sa tiwala na kami ang magsasalaysay nito. Naway magsilbing babala ito sa lahat. Huwag maging kampante sa katahimikan ng gabi dahil hindi natin alam kung sino o ano ang nagmamasid mula sa dilim.